Ayan, nagduduyan nga po tayo dito at naaamoy natin parang iba na naman ang amoy. Ayan, hindi po maiiwasan yan dahil sa mga alaga natin. Ayan. At ano nga ba ang paraan para makontrol natin ang amoy at langaw sa ating mga manukan? Ganito lang po yung sekreto ko. Ayan po. Ayan. Ayan, mga ipot po yan sa ibaba. Ayan, ha. Ipot po yan. Yung sekreto natin dyan ay ito lang po. Yan, napakabilis pong ano gamitin sa, ayan oh. Ito po ay mga abo galing sa ilalim ng ating kalan. Ayan. Ayan. Napakabilis lang po nitong pangtanggal ng amoy. At maiiwasan rin po natin yung langaw dahil hindi po sila makakapangitlog dyan. Ganyan lang po yung sekreto natin. Ano? Mamamatay po yung mga ano itlog nyo dyan dahil sa ating nilalagay na abo. Ayan, oh. Maimportante po sa atin yung mga abo na yan, kaya hindi natin tinatapon. Ito yung pang-control natin sa amoy. Ayan. Kung gusto nyo po ano, walang amoy yung mga manukan, ito po ay subok ko na sa aking mga alaga. Ayan. Kung halimbawa naman malaki yung manukan nyo, pwede po kayong ano bumili ng mga pinagsunugan ng ipa sa pakiskisan ng palay. Maganda rin po yun. Kasi ako, libre ko lang nakukuha ito doon sa ilalim ng aking lutuan. Ayan. Instant po yan. Pagkalagay nyo, wala talagang amoy. Tsaka yung langaw, hindi agad dumadami. Yung sa mga sisiw natin, hindi masyado yan kasi ano, maliliit lang yung ipot nila. Dito sa ating mga ano, mga pag-umpisa ng 2 weeks to 3 weeks. Ayan. Ano na yan, malalaki na yung ipot, kaya ano na rin, medyo may amoy na rin. Ayan, bagong lipat natin yan. At ito yung mga pangkatay na naman. Ngayong linggo, kakatay na naman natin to. Yan, bali 20 heads. Tapos nagkarga tayo kahapon ng 20 heads ulit. Ayan. Bali meron tayong 100 plus na karga ulit. Linggo-linggo po tayo nag-harvest, linggo-linggo rin po tayo nagkakarga ng mga sisiw. Ayan po, ayan, sana po ay meron akong na i-share sa inyo na sekreto para hindi agad mangamoy at kulang langaw yung mga alagang 45 days. Ayan. Alright.